Ako, si Isagani. Ako, si Isagani. Isang mahirap na estudyanteng abogasya, makata at ang matalik na kaibigan ni Basilio. Sinuportahan ko ang hakbang na magkaroon ng isang akademya na kung saan ang mga Indio na tulad ko ay maaaring matuto ng wikang Espanyol. Ako ay pamangkin ni Padre Florentino at ang dating syota ni Paulita Gomez na ikinasal sa mayamang mestisong si Juanito Pelaez. Padre, walang pagkakasala ang mga kabataan sa pagtanim ng sama ng loob sa mga praile. Ang kasalanan ay nasa mga nagtuturo. Silang mga nagtuturo na hindi kailangang magkaroon ng malayang kaisipan at pananalita. Sa sitwasyon ngayon, ang sinong mga makapagsalitang taliwas sa karamihan ay tinuturing na isang filibustero at kailangan magtiis sa pag-uusig. Ang mga praile ang siyang may pananagutan. Na hubugin ang binhing kabataan sa isip at katawan. Responsibilidad nila iyon upang palakihin ang isang bayang matalino, dakila at tapat. At ngayon ay itatanong ko sa inyo, nakatupad ba ang mga praile sa kanilang pananagutang ito? O tuluyang binubulag ang mga mata ng kabataan gamit ang kanilang paniniwala para sa ikabubuti ng mga namamalakad? Padre, masasabi ninyong kayo'y tumutupad sa pananagutan. Ngunit kung inyo itong patapat sa harap ng inyong mga samahan, sa mga kapwa praile, hindi maaaring masabi ninyo iyon ng walang kabulaanan. Pagdating sa pagpapalusog sa kabataan, pinapakita pa na huwag sana silang mahilig sa pag-aaral at pagkakaunlad. Sa tingin niyo ba ay iyon ang nararapat? Ano lang ang sasabihin namin kung ganyan ang kawalan ng bahala ng mga nasa itaas? At sasabihin ninyo na ito ay mabigat na paratang? Hindi, Padre Fernandez. Mga praile, hindi ko sinasabing kayo, ay ang mga nagpupumilit na wala kaming karapatang mabihasa, sapagkat balang araw ay hangarin namin ang aming pagkalaya. At ngayon sasabihin niyong ipagkakaloob lamang ang karunungan sa karapat-dapat?
Ang problema, hindi niyo nais suriing mabuti ang paksa ng usapan. Sa takot na mamalas ninyo ang kadilimang bumabalot sa inyong samahan, sa inyong mga kapatid. Ang taong hindi binibigyan ng katotohanan ay pinagkakalooban ng kasinungalingan. Ang mandarahas ay gumagawa ng mga alipin. Sa lahat ng ito, sino ang may sala? Kayong namamahala ng aming ikatututo ng maraming taon na? O kaming umaayon at umalinsunod sa lahat ng bagay?